Ang lumang kaldero mo ay kikinang na parang salamin. Kaya nitong tanggalin kahit ang 100 taong mantsa ng grasa. At para simulan ang ating simpleng tip, kakailanganin natin ng kape grounds. Maglagay lamang ng 2 kutsara sa isang lalagyan. At hindi kailangan ng bagong kape grounds, pwede mong gamitin ang nagamit na kape grounds para dito. Susunod, magdagdag din tayo ng kalahating kutsara ng asin kasunod ng 2 kutsara ng dish soap. At pwede mong gamitin ang anumang brand na meron ka sa bahay. At sa wakas, magdagdag ng isang kutsara ng tubig. Ngayon, ihalo lang ng mabuti hanggang maging paste. At ang simpleng kombinasyon ng mga sangkap na ito ay kayang tanggalin ang anumang dumi sa iyong mga kaldero. Kahit ang pinakamahirap na sunog na mantsa. Tingnan mo lang ang kalagayan ng kaldero na ito. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung gaano kalakas ang ating timpla. Kumuha lang ng kaunting dami at ilapat ito direkta sa kaldero. Hindi kailangan ng marami dahil ito ay napaka-potente. Ngayon gamit ang espongha, kuskusin lang. Ang kape grounds kasama ang asin ay sobrang abrasive, na magbibigay ng matinding linis, tinatanggal ang lahat ng nakabaon na dumi. Bukod pa rito, mag-iiwan ito ng kamanghamanghang kislap, na parang bagong kaldero mula sa tindahan. Tingnan mo lang ang resulta. Walang kahirap-hirap, nakamit natin ang kamanghamanghang resulta. Parang ibang kaldero na ito. Kaya siguraduhin subukan ang kahangahangang tip na ito sa bahay, siguradong magugustuhan mo ito dahil praktikal at napaka-ekonomiko at makakatulong ito sa iyo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Huwag itapon ang mga kape grounds na iyon, subukan ito at gawing kuminang ang iyong mga kaldero at kawali na parang salamin. Iyan ang tip natin ngayon, sana nagustuhan mo. Salamat sa panunood at magkita tayo sa susunod na video.